Hello, Ah, ito ay isang ah, paalala doon po sa mga nagka-apply na mayroon po mga tato sa mga braso-braso. Napapansin ko po maraming ganyan. Alam niyo, meron pong mga employer na tanggap po yung, ah, yung ah, tato, pero meron din po mga employer na hindi tanggap ang tato. Meron pong isang kabayan na humingi sa atin ng tulong dahil dalawang buwan na siyang tengga sa agency nila. Ang kaso po niya ay isinoli po siya ng amo niya sa agency at walang tumatanggap na amo dahil nakita po na meron po siyang tato dito sa braso. Pero nakatawag pansin po sa akin, marami po siyang laslas. Hindi po yan laslas na paghihiwa po yung papakamatay kasi yung laslas po dito po yun eh. Yung laslas po niya dito. Hindi ko alam, ayaw ko manghusga, pero malamang po ito po si ate ay gumagamit dati siguro kaya nagkaganyan po siya. Kasi usually, ganyan po yung mga nakikita ko po yung mga nag-hi po sa mga ano-ano tapos ginaganon po yung mga kamay. Yung po ang nakita sa kanya ang braso. Kaya po natakot siguro yung employer. So, ito po ay ah, isa sa mga bagong kaso na nakikita ko na tinanggihan po dahil po sa bra, sa tato at saka sa ano, laslas. Kaya sa mga kababayan ko, meron pong ganyan pong mga similar po, kaparehas nung nangyari kay ate. Pag-isipan niyo po kung tutuloy pa kayo o hindi na. Mabuti na po nakakasiguro. Ito po si Ka Bong.